Parang may nakahiga dito guys. Parang may gumagalaw guys. Aso guys. Sa Taroy Puritin ito, Pirarutas. Guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat, no? Uh, welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys, Duga the Explorer. At ngayon guys, uh, muling babalikan po natin yung kubo guys na mayroon po tayong nahuli na isang babae po guys na uh, isang aswang po guys, no? At nang nahuli po natin ay sinunog po natin ay ayun, bigla na lang po siyang uh, nawala. At nakita na po natin doon sa uh, tubig guys, uh, parang lumulutang po. At ngayon babalikan po natin guys, baka sakali po tayo na uh, nandyan naman po, bumalik naman po sa, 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 sa isang kubo guys, no? At para siguro makapag uh, isip na rin po tayo ng ibang paraan po na para mahuli po talaga natin yung aswang na yun. So yun lang po siguro guys, uh, hindi natin patagalin pa, samahan nyo ako, tara na. Guys, uh, magandang umaga, no? Uh, ayan, uh, naparito naman po tayo sa area guys, kung saan po uh, uh, may isang aswang po na sinunog po natin dito. Kaya lang po, uh, siguro kita naman po natin guys na sunog po talaga siya. Kaya lang, nang paglingon po namin, nandun po siya sa may uh, tubigan. Doon na po namin nakita guys, no? Kaya uh, siguro binalikan po natin ngayon para uh, kasakali na bumalik po siya dito sa kubo na to. Kaya uh, samahan niyo ako guys, hindi natin patagalin pa. At pagdasal niyo lang po na walang mangyari sa atin ngayong araw, araw na to. So good luck. God bless po. May sa demonyo talaga yung aswang ngayon guys, no? Ah, kasi ah, kahit sinunog na po namin, yung nahuli po namin, ay nabuhay pa rin siya guys. Kasi hindi natin magawa ang kanilang magawa guys, kasi yun nga, makapangyarihan po sila, kapangyarihan po ng itim.
So, maraming salamat nga pala sa mga uh, walang sawa na sumusuporta po sa atin. At sa hindi po po nakapag uh, like o subscribe, uh, please bisitahin niyo ang aking channel, no? Mun, uh, munting channel, Duga the Explorer. So yun guys, uh, sana ay sa isang tingin niyo lang, isang silip niyo lang po sa video po natin ay nakakatulong na po kayo ng kapwa niyo. So yun lang po, maraming salamat. May ibon guys. Uwak.
Ayan guys. Oh, guys. Malapit na po tayo sa isang kubo guys. Pero yung narinig natin ay parang isang ibon. So nandyan yung ano guys, tsinelas na guys. Ayun. Nandyan yung tsinelas na guys. Baka nandyan pa siya sa loob. Diyan lang siya sa loob guys.
Aso guys. May aso sa loob. May aso. Yan. May aso. Baka yan ang aso guys. Tignan ko. Sino ba ng aso? Bakit may aso dyan? Guys. May aso dyan sa loob. Kulay itim guys. Yan o. Tapang. Sa turay puritin ito pirarutas. Ah! Ah! Malaban na. Galit na galit ko siya guys. Uy. Hindi nakakalabas to guys. Pinakita niya na ako ng aso na to. Ang tapang niya guys. In Jesus name!